Nanawagan naman ng ilang mga mambabatas ng pagkakaisa. Ito'y kasunod ng ibinunyag ni dating Senador Antonio Trillanes na may plano umanong destabilization plot sa Administrasyong Marcos. Si Dindo Flora sa report.
Kasunod ng kaliwa't kanang mga pamumulitika, lalo na ang umano'y destabilization plot laban sa Marcos administration na ibuninyag ni dating Senador Antonio Trillanes, nanawagan sila ng pagkakaisa, lalo pat walang ibang hangad ang gobyerno kundi iba yung pag-unlad ng bansa.
We do not want the destabilization of this government. We want this to be unified. We want everything to be peaceful. Sana magkaisa at hindi nagkakagulo. Kasi kung nagkakagulo, uh, na di-deflect at na-distract po tayo sa anong kailangan natin gawin, which is babalik tayo, ano ba talaga ang problema ng mamamayang Pilipino ngayon? At ano kailangan natin i-act on, na mabilisan, address on. And I think the administration is working very well on uh, quickly responding to the needs of the Filipino people.
Nauna nang ibinunyag ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth ang plano umanong destabilisasyon ng kampo ng mga Duterte laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sangkot umano rito ang ilang senior officials ng Philippine National Police. Ginagamit umano sa tangkang pagpapatalsik kay Pangulong Marcos Junior ang Senate hearing na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato de la Rosa at ang Maisug Rally. Minamadali umano ito dahil ilalabas na sa Hunyo o Hulyo ng International Criminal Court o I C C ang warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayon din kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio, dating P N P Chief at ngayon Senador De La Rosa at Senador Christopher Bong Go kaugnay ng war on drugs. Sinabi rin ni Trillanes na limampung active at retired P N P officials ang nabigyan ng summon ng I C C, habang walong senior officials ng nagdaang administrasyon, kabilang si dating Pangulong Duterte, ang isinasangkot sa kaso.
Base sa aming impormasyon, ang unang mabibigyan ng warrant is si Duterte, no? Yung first batch, isa lang siya, no? Yung second batch, ang tinitignan na baka maisyuhan ay si uh, Bato de la Rosa, Bong Go, at baka si Vice President Sara. Itong ongoing hearing ni, ni Bato de la Rosa, this is part of the ouster plot. At pagka napatalsik nila si President Marcos, iuupo nila si Sara Duterte.
Tahasa namang itinanggi ni Senador De La Rosa ang pagdawit sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes sa di umano'y destabilization plot.
Hindi lang dinideny, talagang uh, nakakahiya po yung statement na yan na inutusan ako. Never ako magpapagamit kahit kanino man.
Wala pong makagagamit sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, I have to maintain the objectivity in the conduct of this hearing because alam kong dalawang nag-uumpugang uh, pader dito, maiipit tayo.
At handa siyang harapin ang I C C.
I am a rightist. Ha? I am a rightist. I don't want to destroy the existing uh, uh, this, uh, the existing establishments. Ha? Sumusunod po ako ng batas. Kung si Trillanes ay destabilizer, Senator Bato is, uh, ano bang opposite ng destabilizer? Ha? Stabilizer. I want a stable government. I want a stable uh, uh, dispensation. Ayoko po na masira yung ating uh, gobyerno. Kung masira ating gobyerno, masira ating pamumuhay. Di ba? Kaya huwag mo sabihin na ginagamit ako sa isang plot to ouster the president. No! My God! Go ahead, make my day, Mister Trillanes! Sabihan mo. Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Sinubukang kuhanan ng pahayag ang kampo ni Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit hindi ito nagbigay ng anumang pahayag sa ngayon. Dindo Flora, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.